So good morning mga kasama na. Ngayong araw nga ay magpapakabit tayo ng ating kisame sa aking bahay. Ayan, ito na po yun yung kakabitan nila ng kisame. Then nagready na po tayo ng mga patungan nila guys, para dun, para hindi na sila gumamit ng hagdan o ano pa man yung patungan nila. Yan. So ito nga yung mga materyales natin na gagamitin. So ayan, uh, metal paring. Ayan yung metal paring natin. Bumili po tayo ng kinse piraso muna. Ayan, saka yung uh, angle, wall angle, saka yung channeling channel, ah. Saka yung ating clearing channel at at ano pa mang mga gamit na gagamitin guys ito. Ayan, saka yung wall clip, double clip natin. Ayan. Saka yung ating hardiflex. Hardiflex. Ayan guys, hardiflex po yung napili natin. Saka yung rivets natin na gagamitin. At mag-ready din tayo ng martilyo at yung barina. Ayan. Saka yung ating grinder. Ayan. Saka yung pang rivets natin guys, riveter. Mag ano din tayo ng gunting. Ayan, mag-ready din tayo ng gunting pamputol yan guys. So ayan na nga, uh, magle-level na tayo, magle-layout na tayo guys. Kailangan din na natin metro at lapis. Ayan. So ayan, ito na nga yung magkuhan tayo guys. Magle-level tayo ngayon. Ayan, ready natin. Uh, bali nilagyan po na kasi natin yung wall natin ng ano, wall sticker, kaya ganyan, meron ganyan guys. Ayan, kailangan level yan guys yung ating kisame para magandang tignan. Ayan. So ayan nga, um, tignan natin, magsigdulo, magsigkanto yan guys. Kailangan kan magkaparehas yung kan level niyan. <clears throat> So ayan, ayan po si Jilon. Ayan, yung ating masipag na helper ng ating skill na si Manong. So ayan, pagkatapos natin malibelan ay lalagay natin tong wall angle natin guys. Ayan, kailangan natin ma-kuha yan guys. Ayan. Diyan lang tayo maglalagay ng wall angle muna para medyo makatipid tayo guys sa ating materyales. Ayan, susukatan natin guys. Bali sixteen centimeters po yung kuha namin, yung agwat ng aming metal paring para mas makakatipid din tayo guys. Ayan, sukatin natin. So ayun na nga, nakabit na natin guys yung ating metal paring dyan. Ayan. So ayun na nga, ayun guys, lalagay na natin itong metal paring at itatapat natin dun sa ating sinukat na ano, na sixteen centimeters yung agwat. Ayan.
Saka maglalagay na rin tayo ng carrying channel dyan guys. Ayan o. So ayun, nagkuhan tayo guys, babarinahan na natin ang ating metal paring dun sa wall angle. Ayan. Medyo mabilis lang yan guys yung paggawa ng ating kuan. Bali ikalawang na araw na nila ngayon. Ayan o. So ayan, ba, matapos natin makakabit na guys yung pagitan ng wall ng ating kwan, ng ating metal paring at carrying channel, ay ano natin ng clip. Ayan, yung W clip natin guys. Ganito lang guys yung pagkabit niyan guys. Ayan, papakita ko po sa inyo kung paano yan. Ayan, pipili tayo kung saan natin i- i-kuan pa kita. Ayan. Ayan o. Lalagay natin dun sa taas. Ayan, parang meron dong ang sima na akon. Tapos i-clip lang natin guys. Tutupiin na natin yung parang W na yun. Sa mga nagtatanong guys kung magkano nang nagastos natin dito, mga sa materyales na nagamit natin guys ay naka seven K lang po tayo guys. Ayan. So nagpakisame tayo guys para mabawas-bawasan din yung init ng galing doon sa bubong. Kasi ayan. Ayan guys, uh, lalagyan natin din ito ng ano, ng ating cube light. Ayan. Ayan yung pag-layout natin guys. Ayan o. Uh, medyo magastos din pala guys ito sa sa W ay sa kwan, sa wall angle yung ating cube light. Ayan. Ayan na guys, naka-layout na, nakasukat na rin yan. So ayan na nga, eto na, nalagay na natin yung carrying channel at na fix na natin yan guys. Kahit mag magkabit-kabit pa tayo dyan ay napakatibay niyan guys. Kasi dosing kwan, dosing carrying ang inano natin doon ng hanger. Dosing hanger yan guys, para mas matibay. Ayan. Saka nag wirings na rin tayo dyan guys, oh, para nakaabang na mamaya. Ayan. Sa itong araw nila guys, ito, ito na yung natapos nila. May lalagay na natin doon yung Hardiflex na para doon sa cube light. So ayan na nga. Yung isa, yung isa guys taga barina at yung isa taga riveter para mas mabilis yung. So ayan, malapit-lapit na rin matapos yung ating kuha ng ating cube light. Ayan. Ayan lang guys, mabilis na din yan, no? Naka kuha na yan yung kilay. Kilay po yung tawag natin dyan. Ayan. Ayan. Ayan, paglalagyan din natin yan guys na mamaya ng ano, ng Hardiflex.
Tapusin nyo guys yung video na to para mas ma-appreciate nyo yung ating kwan, ating pagkikisame. Ayan. Naglagay na nga tayo ng ating Hardiflex.
Ay, bangga.
Ayan. Para mas ma-appreciate na natin kung kung ano yung ano, yung pagkikisame natin.
Dapat naka, kanya yan. Ano nga ito, pasobra, di pasobra ko sa lapis.
Ayan. Naglagay tayo dun ng pang kwan, pang tulong para ma-fix natin tong Hardiflex.
Ah, anin ko yan.
Sa mga nagtatanong kung magkano yung rate natin dyan sa kanila guys, bali six hundred pesos lang po yan guys. Ayan, ito na ngayon guys yung ating kwan, ating kisame. Ayan, malapit nang matapos. Ayun, six hundred lang yan guys, arawan. Pinaarawan ko yan guys para makakuan din tayo, makatipid din tayo sa ating pagpapag.